Si Diwata nga ngayon ay pinag-uusapan na sa iba't ibang uh, social media platforms dahil nga sumikat siya sa itinayo niyang business na Diwata Pares Overload. At alam naman natin na sa simula't simula, maraming nanghuhusga, marami talagang gustong pabagsakin siya. At dahil nga sa mga nangyari, ang ginawa ni Diwata ay humanap siya ng magandang pwesto na kahit paano ay iba na talaga doon sa dati niyang pwesto na kung saan uh, malinis na yung paligid kumpara doon sa dati, kapag-accommodate siya ng madaming tao. At dahil nga doon, mas dumami ang tao na gustong kumain, gustong makapunta kay Diwata. At alam naman natin na pag gano'n ang isang business o isang tao na sumisikat, meron at meron pa rin talagang iilan na hindi natutuwa sa pagsikat ng isang tao. Sa halip na suportahan, eh, sinisiraan siya. At ayun nga, marami din kumakalat na mga vlog, mga video sa social media na kung saan may mga honest review daw, may mga sinasabi na hindi maganda kay Diwata. At sabi nga ng iba, yung kainan ni Diwata eh talagang sulit pangmasa dahil sa presyo nito at ayos naman yung panlasa. Kumbaga ang target market talaga nito ay yung mga pangkaraniwang tao na mahihilig sa mga pares. At sa kabila ng lahat ng ginagawa ni Diwata, nagpapakahirap siya, uh, ginagawa niya ang lahat para maging maayos yung kainan niya, ay meron pa rin talaga, hindi mawawala, na may ilan talaga na gusto siyang pabagsakin. Yun ang hindi natin maintindihan sa dito sa atin, sa Pilipinas, mga kapwa Pilipino, hindi nagiging masaya sa mga tao, sa mga kapwa Pilipino na umuunlad. Parang sa halip na suportahan, ang gusto nilang gawin ay hatakin pababa para hindi umunlad yung isang tao. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, sa lahat ng mga paninira na binabato kay Diwata, siya naman ay patuloy na inuunawa, open yung uh, isip niya, open siya sa mga suggestions for improvement sa dapat pa niyang gawin. Iba talaga, ang napapansin natin, yung mga, sabihin na natin, na talagang hindi siya gusto, haters uh, siya ni Diwata kahit noon pa, eh, ang mindset nila before sila pumunta doon sa kainan ni Diwata, eh siraan na siya at pabagsakin yung kanyang kainan. Kaya naman minsan hindi ka panipaniwala yung mga sinasabi nila na honest review kasi nga parang O A na, sobrang exaggerated naman yung mga sinasabi nila. Subalit sa kabila ng lahat ng yun, eh makikitaan pa rin natin si Diwata na pagka-positive, mabuti yung kanyang ugali. At sa mga sinasabi nila, unawaan naman ni Diwata at never siyang nagsalita ng masama. Ang sa kanya lang naman nga, basta yung desisyon kung ano ba talaga Gusto ba nila or hindi, which is totoo naman. Tayo mga tao ay may kanya-kanyang preferences pagdating sa mga pagkain at hindi lahat tayo ay pare-pareho ng panlasa. Maaring sa akin okay yun, maaring sa'yo hindi. Pero yun nga sinasabi niya, hindi pinipilit ni Diwata na pumunta kayo sa kainan niya kung hindi niyo gusto yung kanyang uh, binebentang pares at saka yung sinasabi niyang chicken. At ito nga yung sabi niya, napakaganda po na itong sinabi niya, pakinggan po natin. Kitang-kita natin dito ang pagiging mabuting tao, pagiging mabuting ugali ni Diwata. Ito ang sabi niya, alam mo, tao pa rin naman ang magdidesisyon. Wala tayong magagawa dyan. Kung saan nila gustong kumain, doon sila. Kung dumating sa point na wala nang kumain sa akin, walang magiging problema. Kasi tao ang nagdidesisyon, hindi naman ako. Hindi natin sila pwedeng diktahan. Simple lang, kahit sino pa ang tumabi sa akin, walang magiging problema. Bigyan natin ng karapatan ang tao na mamili dahil pera nila yan, di ba? Ayun, yun sabi ni Diwata, which is totoo naman talaga. Hindi niya pinipilit ang mga tao na kumain sa kanya, na gustuhin yung uh, tinitinda niya pagkain yung pares niya. Nasa tao talaga yon. Kung gusto mo, masarapan ka, kung ayaw mo, ayaw mo, huwag ka nang bumalik. Hindi yung sisiraan mo pa si Diwata sa social media para ano, magsisikap yung tao dahil laki nga siya sa hirap, gumagawa siya ng, gumagawa siya ng mabuti sa paraang kaya niya na wala siyang naapakang tao para naman mabago yung buhay niya, umunlad yung pamumuhay niya at makatulong din siya sa ibang tao na mga kakilala niya, kamag-anak niya, na para mabigyan niya ng trabaho yung mga kamag-anak niya para at least sabay niya maiahon sa hirap. At doon nga din sa vlog ni Alex Gonzaga, meron din daw mga ilang uh, parte ng video. May mga sinabi din si Diwata na mga salita na tumatak at hinighlights nga ni Alex Gonzaga. Doon pinakita ni Diwata yung opinion niya at yung uh, totoong nararamdaman niya sa mga tao o sa ginagawa niya. So narito po, panoodin po natin.
Naman talaga, healthy competition sa akin. Pag sa kanila kumain yung mga customers, wala naman tayong magagawa eh. Kasi choice nila yan eh. Diba? Hindi natin pwedeng diktahan yung customer kung saan nila gustong kumain.
Tama. So talaga marami.
Competition, ang gusto ko kasi mangyari, magtulungan, huwag tayo maghilaan. Tulungan, huwag tayo maghilaan. Diba ako naramdaman ko talaga yung ano, yung ang daming gustong humila, pabagsakin ako. Kahit anumang sabihin nila, hindi ako nagpapa-apekto. Kasi at the end of the day, wala naman sila naitulong sa akin. Ako pa rin mag-aangat sa sarili ko para intindihin sila. At the end of the day, ako pa rin mag-aangat sa sarili ko.
Kapag ka ang puno ay hitik na hitik, talagang binabato yan.
Basta lagi, lagi kong, lagi ko iniisip na walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan kailanman. Walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan kailanman. Gumawa ka lang ng mabuti, nandiyan si God, nakatingin niyan.
Tama, yes.
Willing naman ako to improve kung ano man yung dapat i-improve ko. Di ba? Yun lang naman ang gusto ko eh.
Oo, tama.
Hindi yung kakahol ka sa social media para mapansin ka lang. Hindi ko alam kung concerned ka ba sa akin o gusto mong siraan ako. Concerned ka ba sa akin o gusto mong siraan ako? So yun lang naman ang mensahe ko sa kanila.
Ayun.
Healthy competition na hindi ko kayo tinuturing na kalaban. Ang gusto ko magtulungan, huwag maghilaan.
Ayun.
Kasi feeling ko pag magtulungan lahat ng mahirap na kagaya ko, wala, kunti na lang matitirang mahirap sa bansa natin.
Tama. Dapat pagka uma- may umaangat tayong kababayan, mas lalo pa nating
Yun nga mga kababayan, ang aral po
Suportahan,
suportahan.
dito sa video na to, eh suportahan na lang natin yung kapwa natin na nagsusumikap na iangat ang kanilang buhay.
diba?
Huwag po natin silang pabagsakin para hindi magtagumpay. Kasi at the end of the day, kapwa po natin yung Pilipino na naghahangad na mabago yung antas ng kanilang pamumuhay.